Ikaw na lang ba palagi ang iyak ng iyak sa kakaisip sa kanya? Simula nung ikaw ay binaliwala na niya at tuluyan nang nawawalan ng gana ang partner mo sa'yo. At ikaw ay palagi na lang iyak ng iyak sa kakaisip sa kanya dahil sa sobrang mahal na mahal mo pa rin siya, pero ikaw ay baliwala na niya. Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon? Na siya na naman ang iyak ng iyak sa kakaisip sa'yo buong magdamag? Ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw, basta gawin ito bago ka matulog.
Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa palad mo ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka ng kaunting asin.
At ilagay ito sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At pagkatapos mo nang malagay ito, ilapit ang palad sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, sa tulong nitong asin, ikaw na naman ang iyak ng iyak sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay pwede mo nang itapon ang asin at hayaan nyo lamang ang pangalan niya na nakasulat dyan sa palad mo. Huwag niyo po itong burahin. Hayaan mo lang ito na mabura ng kusa. At kinabukasan, bago ka matulog, ulitin mo lamang ang paggawa nitong ritual at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya na naman ang iyak ng iyak sa kakaisip sa'yo at ngayon mismo matatamaan siya nito. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.